So guys, try nyo ito ang aming skin whitening. Pampaputi daw ng skin. So yun na guys. Bagong try namin kung okay ba to. So yun lang. Try nyo guys. See you in the next video. Hi guys! Welcome to my vlog. Meron po ako unboxing for today na order na noon.
Parang nangyayari.
So, bubuksan na natin siya guys. Ito na ang ating unboxing.
Aray ko.
Ang mga paborito ng bayan. Ayan siya guys. In-order namin sa Noon. Noon, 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 Noon. Ang kanyang ano ito ang laman. Pampaganda guys. Charan! Ayan siya guys. Magkano na lang siya to? Pang skin white to. Magkano to? Dalawa?
130.
130 guys. Dalawa na siya. So, manghula na lang ako ng presyo. 130 daw. <laughs> Guys, <laughs> nakiki-order lang ako kaya hindi ko alam.
Tayo sa mga guys, order siya, oh.
So guys, ayan siya. Skin whitening.
Mga sarawat, mga gano'n na.
Tapos meron pang isa.
Nakakalabas kami pag hindi kami sa trabaho.
Buy one take one siya guys.
Hindi naman sa ano
130 riyal na siya guys.
Tingnan natin.
Made in USA pa siya. Made in USA. Ayun o. Made in USA. Ilang ano siya? Ilang 60.
5,000 grams.
So 2 months. Once a day.
Di ko sure kung nasa ano pa yun. Pero mostly twice.
2 times a day.
Mostly twice a day yan siya.
Skin whitening. So guys, ayan, dalawa na. 130 riyal lang siya. Nag-sale siya? Ha? Nag-sale?
Dati kung hindi sa sale, 199 isa.
So, nag-sale siya guys.
Talagang nakalagay siya ng made in USA. So, hindi ko mabasa kung anong pag-inom nito. Once a day, tablet. Wala man direction dito, be. Glutathione siya. May glutathione na siya. Ayan guys, oh, may glutathione. First time namin gumamit. Pero makikigamit muna ako. I-try ko muna siya guys. Kung okay ba siya o hindi. O effective ba siya guys. So, baka kung gusto niyo i-try. Pwede din nyo i-try guys. Mura lang. Minsan nagsisale siya buy one take one. So guys,
Ang konti na lang.
pagka-order mo dito mabilis lang. Ilang araw bago dumating?
Dalawa.
Oh, 2 days lang siya guys. Pag nag-order kayo nito, 2 days lang siya guys dito sa Noon. Dalawang araw, darating na siya guys. So, try nyo lang guys. Pampaputi o whitening. Whitening, skin whitening siya guys. So, try nyo gumamit nito. Baka effective naman sa inyo. Pahiyang-hiyang lang siya guys. So, kasi, try lang nila kasi maganda daw sa skin. So, ang paggamit nito is 2 capsule. 2 capsule a day. 2 capsule a day siya guys.
Matulog na si Honey. Honey Pie. Ha? Matulog na si Honey.
Ako?
Ikaw.
So, capsule. 2 capsule siya guys.
Napipikit yung mata niya, gano'n.
Tapos, so, ang 60 na to, pang 1 month lang siya.
Matulog siya bago dumating sila.
1 month lang siya guys.
Baka may kailangan yan.
60 capsule.
Ha? Baka may bubola ng ano ko ako ng
So, yun lang guys. Thank you for watching to my channel. Try nyo siya guys. Gamitin.
Wait lang.
Maraming sale sila ngayon dito. Ang daming sale sila guys. Try nyo siya mag-order. Dito lang nga lang sa ano, sa KSA. Sa Noon. Marami din silang mga product. May mga cellphone, may mga gamot. Lahat ata meron sila, mga damit. So, pwede kayong mag-order dito guys. Sa Noon.
So, yun lang guys. For the skin whitening. Thank you guys. Thank you for watching to my channel. Try nyo bumili nito guys. Mura lang siya. Malay mo, effective sa inyo. So, susubukan pa lang namin kung effective talaga siya. So, yun lang guys. God bless. Thank you for watching to my channel. Diba? Skin whitening na siya guys. Kompleto naman na siya. Nasa 4 ATM dyan. Marami siyang ano, cinnamon, lemon, pampapayat.
Yan ba?
Hindi ko nakikita kasi maliit.
Yan ha.
Maliliit yung mga ano niya, hindi ko mabasa. Pero maganda siya. May glutathione na siya guys. Kompleto naman na siya. Even skin stone. Even skin stone. Ayan. Maganda sa balat. So yun guys. Bye. Thank you so much for watching to my channel. God bless you all. Bye. Yun lang po. Try nyo lang mag-order. Around the world naman to guys meron. So, bye. God bless po.